Mga idol, ito yung sunod natin i-repair. Yan. Idol, ang speaker niya, ang speaker niya dalawa to idol, pero hindi pa dinala ng may-ari. I-update ko kayo mamaya pag ma-repair ko na to. Ito yung sa likod niya. Ayan idol. Ay. Idol, isang Sony D V D. Yan. Ano. Maganda siguro ang tunog nito idol to. Home Audio System Shake four four D. Ayan idol. Ayan mga ano niya idol oh. Buksan natin to mamaya. I-update ko lang kayo. May Bluetooth pa idol oh. Ah, pasensya na sa mga manok idol. Huwag kayong mag-alala, kakatayin natin yan mamaya. Ah. Yan. Idol. Abutin natin, ayan. Sige idol, uh, update ko lang kayo pag ano, pag maano to, mabuksan ko na to. I-repair natin yan. Abangan nyo lang. Salamat.